Eto na ngayong araw na ayaw na ayaw kong maramdaman, lalong-lalo na syempre si Erma. Uuwi na kasi yung mga tita ko, si Lola at saka yung mga pinsan ko sa Cavite. Mawawalan na naman ng kalaro si Manang Lia, uuwi na kasi yung mga pinsan niya. Bago nga sila umuwi ng Cavite, magpipicture-picture na nga daw muna sila, gawat matagal-tagal na rin kasi ulit silang babalik dito. Pero bago ang lahat, lubos po kami nagpapasalamat kay Mayor Dualan na namamahala sa Naic Cavite. Siya po kasi yung dahilan kung ba't nakabisita rito tong mga tita ko, si Lola at saka tong mga pinsan ko. Kaya maraming maraming salamat po sa sponsor nyo, Mayor Dualan. Naway hindi po kayo magsawang tumulong sa mga nangangailangan. Pagkatapos ngayon, naganap na pictura na isa-isa na nga sila nagpapaalam dito at ito naman yung ayaw kong maramdaman ni Ermat. Naging emosyonal ulit kami sa mga oras na to dahil hindi namin ulit alam kung kailan ulit kami magkikita-kita nitong mga tita ko tsaka nitong mga pinsan ko. Hindi na nga dapat sila magpapaalam nung uuwi na sila, gawat hindi talaga dapat pwede paiyakin si Ermat. Gawat nakakaapekto daw yun sa sakit ng ulo na nararamdaman ni Ermat. Kaya lang eh, matitiis mo ba na hindi magpaalam sa taong mahal mo, lalo't na ganyan pa yung kalagayan? Talagang hindi mo matitiis at yung dapat na negatibo lang dapat ang iparamdam kay Ermat ay naging emosyonal. Alam kong hindi tayo pababayaan ni Lord kaya dapat think positive lang tayo. Ayan tuloy, nagalit si Manang Lia. Nung napansin ni Manang Lia na halos lahat umiiyak, eh pinaramdam ni Manang Lia na dapat hindi ganon at dapat think positive lang ang iparamdam natin kay Mama para hindi na siya umiyak. Gabi na nga rin yung pinalano nilang umuwi papuntang Cavite mga tol para hindi sila makaengkwentro ng traffic. At bukod sa lahat, eh hindi mainit yung biyahe. Meron pa naman sila mga batang topaki na kasama para sigurado na makakatulog din sila sa biyahe kahit nasiksikan sila. Ang mahalaga ay tuloy-tuloy na yung biyahe, presko pa yung daan, ay siguradong makakatulog ka talaga. Mamimiss din kayo ng mga pinsan nyo rito sa may Pangasinan at sa susunod na punta nyo rito mga tita ko, malakas na si Ermat. Kaya aantayin ulit namin ang muli niyong pagbabalik. At kapag dumating na yung araw na yon, na isa na si Ermat sa nakapalibot sa mga upuan natin. At sa muli natin pagkikita ulit Alden, mamimiss ka ni paring Kim. Marami kayong alaalang sandali. Mag-iingat din kayo, tita kong maganda, dahan-dahan lang sa biyahe. Tito kong pogi, dahan-dahan lang sa biyahe ha. Alam mo na yan tito, takbong pogi lang, ride slow. At yung mga pinsan ko naman dito sa loob, ay mag-iingat kayo palagi. Ingatan nyo ang inyong mga sarili, baka mawala. Isasarado ko na nga rin tong pinto para wala nang mahulog sa kanila. At yung tito ko nga dito eh, tinuturo na nga ang tamang daan para mas mapabilis silang umuwi. At para tuloy-tuloy ang biyahe, gawat nung pumunta kasi sila dito ay talaga naman kung saan saan sila pinunta ni Gulo-Gulo Ma. Kaya naman itinuro na rin ng tito ko yung tamang daan para mas mapabilis sila umuwi at makapagpahinga sila na maaga. Mag-iingat kayo sa biyahe mga tita ko at aantayin ulit namin ang pagbisita ninyo. Kaya paano? Paalam!